Nakakita ka na ba ng ibon na kung tawagin ay talabong? Batid mo ba na ang itlog pala nito ay isang mabisang uri ng tagabulag? Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay pag-usapan natin ang isang bertud o mutya buhat sa itlog ng ibong talabong. Gaano nga ba kahirap makuha ang agimat na ito? At ano-ano ang natatangi nitong taglay na kakayahan? Talabong, isang uri ng puting ibon na kadalasang makikita sa mga palayan. Ang hayop na ito o ang ibong ito ay nabibilang sa mga ibong herons na nagtataglay ng mahabang mga binti at mahabang mga tuka at karaniwang nananahan sa mga lugar na may mababang tubig gaya ng lawa, ilog, tubigan o palayan at binubuo ng humigit sa animnapu't apat na kilalang species o lahi nito. Ang talabong o egret sa Ingles ay nagtataglay ng milky white na mga balahibo lalo na sa panahon ng pagpaparami. Ang mga lahi ng ibong talabong ay napabilang nga sa mga endangered species ng mga ibon noong nineteenth hanggang twentieth century dahil ang kanilang mga balahibo o pakpak ay kinukuha ng mga tao upang gamiting aksesorya sa mga sombrero at gawing pluma, partikular na nga sa gawing Europa at Amerika. Ang talabong o egret ay hindi kadalasang kinakain ng mga tao sapagkat pinaniniwalaang sila ay isang sagradong ibon. Batid nyo ba na ang mga sisiw o inakay pala ng talabong ay bayolente at ang tatlo hanggang apat nitong inakay ay nagkukumpetensya habang sila ay lumalaki at kadalasang isa na lamang ang natitira, ang matirang matibay at malakas. Subalit magtatanong ka siguro, lumilipad din ba ang mga talabong? Aba oo, mahina, subalit may lakas na kampay ng mga pakpak na tinatayang sa bawat kampay nito o pagaspas nito ay nakakalipad sila sa bilis na umaabot sa dalawampu't limang milya bawat oras. May kakayahan din silang sumisid sa tubig kung kinakailangan dahil paborito nilang pagkain ang mga isda.
Subalit alin nga ba sa mga talabong na ito ang nagtataglay ng bertud o mutya ng tagabulag? Ito ay ang kanilang mga itlog. Dahil sa sila ay madalas gumagawa ng pugad sa mga katubigan o sa mga bahaging may tubig, pinaniniwala ang isa sa bawat isang libong talabong ay magsisilang o mangingitlog ng itlog na mayroong taglay na bertud ng tagabulag, na upang hindi ka makita ng iyong kaaway o ng tao na may masamang tangka sa iyong buhay. Subalit papaano mo nga ba ito makukuha? Ang itlog na ito ay sinasabing invisible, tulad ng kakayahan nito. Ngunit kung ito'y invisible, papaano mo ito makukuha? Kung sakali raw na makakita ka ng pugad ng talabong, na madalas nga ay gawa sa sanga ng tuyong kahoy, subukan mong ito ay silipin kung mayroong lamang itlog. Kung wala kang makita, subukan mo namang silipin ito sa tubig o sa refleksyon buhat sa tubig na malapit dito. At doon mo lamang maaaring makita na mayroon pala talagang lamang itlog ang pugad na ito, na maaari mong kunin at itago bilang bertud ng tagabulag. Kahit na ang shell lamang ng itlog na ito ay nagtataglay na rin ng tagabulag, maaari mo itong ilagay sa pulang sisidlan o tela at parating dalhin upang gawing proteksyon. Subalit di gaya ng ibang mutya, ang itlog ng talabong ay maaari mong makuha kahit hindi mahal na araw o Biyernes Santo. Tanging kung ikaw ay papalarin lamang na makasumpong nito. Madalas nga itong pinagkakainteresan ng mga pulis o sundalo upang magamit nila sa kanilang linya ng hanap buhay. Ikaw, nais mo rin ba magkaroon ng bertud na ito ng ibong talabong? O mayroon kang kakilala na nagtataglay na pala ng itlog na ito? Itlog na naging bato? Pinagkakainteresan pala dahil sa tinataglay nitong kakaibang kapangyarihan at bisa. At ngayon pa nga ay sobrang mahal na pala ng bentahan nito online. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay kilalanin natin ang ibong ito na nangingitlog raw, ngunit mayroong pagkakataon na ito ay nagiging isang bato. Gaano nga ba ito katotoo? Bakit nga ba napakamahal naman ng bentahan nito? Narinig mo na ba ang ibon na ito na tinatawag na tagulilong? Kung hindi pa, ay panoorin at pakinggan mo muna ito.
Iyan ang ibon na kung tawagin ay the Philippine Nightjar, na kilala rin sa Pilipinas sa mga bansag na Ibong Tagulilong, Ibong Toktor, Ibong Kandarapa, at Ibong Daplak. Ang scientific name nga ng ibong ito ay Caprimulgus manilensis, na partikular ngang dito sa Pilipinas matatagpuan. Karaniwang kinakain ng mga ibong ito ang mga insekto, crickets at ibang uod na namamataan nila. At pawang sa mga gabi lamang sila magsisilabasan. Kaya kung marinig mo ito sa gabi habang ikaw ay nag-iisa, ay huwag ka nang mabahala dahil huni lamang ito ng ibong tagulilong. Namumuhay sila sa mga mamasamasang kagubatan at kadalasan pa nga kung hindi sa tropikal ay mga subtropikal na mga rehiyon. Ang mga ibong tagulilong ay karaniwang nangingitlog ng tatlo hanggang apat. At kadalasan pa nga, sila ay gumagawa ng mga pugad sa ilalim ng mga dawagan o mga damuhan. Kung kaya naman, minsan ay hindi maiiwasang masumpungan ito ng ilan. Subalit batid mo ba na ang ibong tagulilong pala o ang ibong daplak ay mayroong tinataglay na anting-anting? Opo, tama, ang mga itlog nito. Sapagkat isa sa bawat isang libong pagkakataon ay maaaring maging bato ang itlog ng isang inahing tagulilong. Ito ay bunga nga ng mga sustansya at mineral na nakakain nila buhat sa kagubatan. At kung ikaw ay papalarin na makasumpong nito ay napakaswerte mo na, sapagkat mainam itong pampaswerte sa halos lahat ng klase ng negosyo, lalo na nga sa mga nag-online selling. Pinaniniwalaan rin na gamit ang itlog na ito ng tagulilong na naging bato ay mas madali kang makabebenta ng mga lupain o mga ari-arian dahil sa panghalina at pang-akit na bisa nitong tinataglay. Kung ikaw naman raw ay isang call center agent o madalas ay nagtatrabaho sa hating gabi, mainam ang bertud na ito upang hindi ka kaagad dalawin ng antok. O di ba, may pang-substitute na tayo sa coffee?
Ang bertud na ito ng itlog ng ibong tagulilong na naging bato ay nagtataglay rin daw ng mabisang pangrebwelta upang hindi katablan ng masamang humhum o palipadhangin. Bagkus ay bumabalik pa nga ito sa nagbigay ng dasal o mga orasyon. Subalit kung iniisip mo naman na bumili nito, ay magugulat ka dahil napakataas ng presyohan nito ngayon na nasa three thousand six hundred pesos na nga sa Lazada. Subalit bago ka naman bumili ay pag-isipan mo muna dahil ang sino mang nakapulot ng itlog na ito ay napakapalad na at malamang ay hindi na nga nila balak na ibenta pa, hindi ba? Mainam na maging mapanuri at alamin muna bago tayo bumili dahil napakabibihira lamang ng itlog na ito ng daplak na naging bato. Mayroon ka bang kakilala na nagtatanga nito? Ano naman ang bigay nitong bisa sa kanya? Nais mo rin bang magkaroon nito? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa Bhes T V, tayo ay matuto, utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Bhes T V, tayo ay lumibot, lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Bhes T V, dito yan sa Bhes T V, dito yan sa Bhes T V. Sapagkat lamang ang lagi may alam. Dito yan sa Bhes T V.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siya.